Napaw lang magsisilbi. Bay nga ngayon nakakain.
Hindi na ako mag-umuwi, maliligo na lang dito. Tawagan mo na lang mga bata.
Tawagin na daw mga bata, pili bumili daw.
Maliligo na lang din.
Ligo niya, magkano ba yan?
Tawagin na daw mga bata.
Fifty lang naman dito. Hanggang
Magdadala na ng damit.
Oh?
Na, dapat nga pala tayo dito na lang, yung hindi na lumayo.
Fifty lang, mababaw pa, mababa.
Wala pang tao, kain na.
Oh, kahit ang ate Kay, ito.
Wala ngayon, tanong ma, kung may kunin dito, wala.
Oh, hindi pa huli ang lahat, may pa lang.
Sa tumawag na mami mo, eh, sabihin mo.
Yeah, pagdating na namin, mami mo, pag dumating.
Eh, di kasi hindi umuwi. Di kasabay din kami ngayon.
Ay, D J, pagdating na ng mami mo, pag dumating.
Doon nga si K A A yung pinauwi ko.
Hindi kayo pwede yung kasama rito.
Oh, di ka sarap ng kainin.
Yeah, wala dito ngayon, guys.
Ay, ay nako, may nasa mga kandidatuhan ng mga.
Ito na, eh. Walang mag-aano.
Sige, sige, dito kami lagi, ng mga tsuwa, kayo nung kuha.
Kami pag kami nag-meeting doon sa loob.
Tanong ma, kung may magkukuno.
Doon lagi, doon.
Dan lagi sa loob.
Meeting lang.
Di ba, eh?
Ganito. Isa mga ngayon lang ako hindi na.
Ayos yung paraan mo.
Oo, ay, sarap yung pakain.
Ay, natatanggal.
Inay, kunin niyo yung basura to. Inay, kunin niyo yung basura.
Mulahay, kaya pumatanggal.
Aray.
Ay, hindi ako nagpuna sa tissue yung si mama.
Yung tigana, yung tiga.
Text mo sila, sabi may magdala ng Incredible Hulk. Incredible Hulk.
Nilalagyan na yan ng itim na yung pangalo to.
Si Arvin hindi nagdala ng pantanggal sa ulo.
Ay, <laughs> Jeff Light.
Hindi, ng pantanggal sa ano.
Tanggal yan. Ito, nakukulangan tatanggal.
Wow, kung anong daw ah, ah,
Ah!
Ipa, ipa sagasa mo sa gulong ng jeep, tanggal ang kuko mo.
Pati yung may gulo, pati yung may tanggal.
Kumuha kang martilyo. Kamura ka ang aray.
Kumuha ka ng pait! Yung kita mo ba?
Alay. Ya, kunin mo. Kunin mo yan.
Tatanggal na.
Aray, aray, pantanggal ng kuko. Kain na.
Military style lang. Military style lang ay yung.